Lahat. Ayan, Sarah Elago, National President po ng National Union of Students of the Philippines, um, ng N U S P. Ito po yung mga student councils natin, unions and government sa buong bansa. Ah, nandito po ako ngayon, ayan, hindi lang bilang National President ng National Union of Students of the Philippines, ayan, pero yung katulad ni former Senator Levi kanina na nanggaling ng Pangasinan, yung family ko din po ay nanggaling naman sa Masinloc. At nakakalungkot po na sa yaman ng Masinloc, yung napakayaman niya na karagatan, yung, yung dagat, yung mga minahan dyan, yung mga bundok, ay talagang kalakhan ng kanyang mga mamamayan ay nanatiling mahirap. Ayan. At sa ngayon po, yun, yung kalagayan na hindi namin gustong mamana. Kaya nga naman, sa bahagi ng mga kabataan, ng mga estudyante, na talagang dapat ngayon ay kumilos na, ganyan, para magtanggol talaga ng ating pambansang interes, magtanggol ng ating soberanya, magtanggol ng ating mga teritoryo. Ayan. At sa bahagi po namin, di ba, uh, kung sa National Union of Students of the Philippines naman yan, ay talagang hikayatin pa, na pumunuan ng mga konseho yung kanyang mga um, constituents, yung mga estudyante, na kahit po kalakhan ng mga pamantasan at kolehiyo ngayon ay wala pang pasok, ayan, pero nandito lang din sila, di ba, sa Kamaynilaan, ay talagang hikayatin po sila na talagang kumilos sa araw ng kalayaan, na huwad ng kalayaan, di ba, ng June twelve, na panahon na po na sa susunod na, na mga araw ay tayo ay magkaroon na ng tunay na kalayaan, di ba, para dun sa kinabukasan na makatarungan, dun sa kinabukasan na walang pagsasamantala sa atin, di ba, ng mga higante, dahil tayo po ay hindi mga langgam, di ba, marunong din po tayo na kumagat ng malakas at tayo po ay papalayasin natin yung mga higante na yan. Ayan. At sa akin din po, natutuwa rin po ako na nakita ko rin po yung isa sa founder ng aming artist group, yung U P Repertory Company, si Ma'am Bibeth Orteza, ayan. Na dapat po yung mga artista po natin, artista ng bayan, ay dapat din pong uh, magpakilos, kumilos, di ba? Kasama ng buong mamamayan, ayan, para dyan sa araw ng June twelve. Ayan, maraming salamat po at magandang hapon.